Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin ano ang mensahe para sa'yo. We have Five of Swords. Yan. So, pwedeng may nanloloko sa'yo dito, may nanlalamang sa'yo, fire signs, ngayong araw. Kaya ingat kayo sa mga makakatransactions po ninyo, sa mga taong nakakausap ninyo. Actually, mararamdaman nyo naman kung nagloloko ba yung tao na yon or meron ba siyang hindi sinasabing, parang nagsisinungaling ba siya sa inyo, ganyan. So, follow your intuition. And also, nakikita ko din dito, maraming nagmamasid sa'yo, fire signs. Madaming tao dito na inaabangan yung pagbagsak mo, yung pagkakamali mo. We have Four of Cups. Ayan. So, pwedeng nafe-feel mo na parang walang progress na nangyayari ngayong araw. So, some of you, you feel frustrated sa mga ginagawa po ninyo ngayon. Ayan. Una, naiilang kayo kasi nga may mga nakatingin sa inyo, may mga nagbabantay. Tapos, pwede rin na yung mga desires ninyo, yung mga gusto ninyong matapos ngayong araw, is hindi siya matapos-tapos. Parang basta naiilang yung iba sa inyo. We have the Star. Ayan. So, pwedeng may delays, pero pinapakita naman po sa inyo dito ni Universe na may pag-asa pa pagdating dito sa mga gusto ninyong mangyari pagdating sa life ninyo, pagdating sa career ninyo. Kailangan lang po is ibigay ninyo yung best ninyo. Ayan o, tama. Huwag mong ipakita sa mga taong to na pinanghihinaan ka ng loob. Fire signs, kasi lalo silang matutuwa. We have Two of Cups. May tao pong makakatulong sa'yo. Could be a water signs, Cancer, Pisces, Scorpio. Or magbibigay ba sa'yo ng inspirasyon ngayong araw. So maganda yung magiging pag-uusap ninyo ng taong to. Maganda yung mga advices na ibibigay niya sa'yo. And also, you will feel na talagang sinusuportahan ka nitong taong ito. Tignan po natin. So, ayan, mafe-feel mo yung support ng mga tao sa paligid mo. Tignan pa po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin?
Pagdating sa trabaho po ni Fire Signs. Pagdating po sa trabaho ni Fire Signs, we have Eight of Rods. So, nagta-travel pa ba yung iba sa inyo everyday kapag pumapasok kayo ng trabaho? So, mag-ingat lang din po kayo. Kasi, ayan, no, kung kayo ay mayroong sariling sasakyan, nagmomotor, nagkokotse, di ba? So, mag-iingat po. Parang ano kasi, may pagmamadali akong nakikita dito. So, agahan nyo na lang po yung gising ninyo. Fire signs ngayong araw. Ayan. Ingat-ingat kayo sa pagdadrive. And also, ito, madaming communication ako nakikita kasi dito pagdating sa trabaho mo. Pwedeng madami kang makakausap ngayong araw na to. So, sabi ko nga sa'yo, maraming naghihintay dito na magkamali ka. Ace of Pentacles, ito po yung tingin sa'yo ng mga katrabaho mo, fire signs, na you are an asset talaga pagdating dito sa trabaho and nakikita nila yung halaga mo. Okay? Or pwede rin na kinakainggitan ka nila. Some are nai-inspire sila sa'yo. Meron namang iba na naiinggit sila sa'yo kasi pwedeng iba yung treatment sa'yo ng boss mo. Sabihin natin, medyo special talaga yung treatment sa'yo dito. Ayan, pagdating sa trabaho. Tingnan natin, pagdating naman sa negosyo, we have the moon. Diba? So, we have the star and we have the moon. So, pagdating dito sa trabaho, ay pagdating dito sa iyong negosyo, we have the star and we have ito, the moon. So, ito po ay magandang usapan. Medyo confusing, yes. Pero kasi, kung meron kayong wini-wish dito, meron kayong minamanifest na mangyari sa negosyo ninyo or sabihin natin, makatransact yung isang tao na ito, so mangyayari po yan. Ayan, meron din ako nakikita dito na mabibigyang linaw kung ano ba talaga yung nangyayari dito sa iyong negosyo. Pwede po na need ninyong re-evaluate ano ba yung nangyayari pagdating sa business. Ten of Swords. Okay. So, ito. Actually, marami fire signs hindi believe sa'yo pagdating dito sa pagnenegosyo mo. Pwede kasi na, ayan no, diba the star pa lang, parang hoping ka pa lang kasi dito. Ibig sabihin, parang hindi pa talaga totally stable yung business mo. Marami po sa inyo. So, ito, nakikita ng mga tao na parang pwede ka nilang i-take advantage. Baka po masyadong mabait yung iba sa inyo, baka nagpapautang kayo. So, ang daming tao dito na, sabi ko nga, mga nagmamasid sa inyo, gustong bumagsak kayo. So, pwedeng ito yun, no? Regarding yan pagdating sa inyong business. Kaya po, mag-iingat kayo dito. Kasi, even yung mga clients ninyo, okay, pwedeng bumibili sila dyan, nakikipagkwentuhan sa'yo, inaalam lang kung maganda ba yung takbo ng business mo or hindi. Kasi may mantatraidor sa'yo dito, oh.
Hindi ko naman masabi na trinaydor ka ng taong to. Pero kasi pwedeng may manggagaya sa business mo, fire signs. Yun yung nakikita ko pagdating dito. So, tignan po natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo pagdating sa kaperahan. We have naman Queen of Swords. Napakagandang energy po nito. So, tignan mo kung sino man yung makakausap mo ngayong araw, sino tong makakatransact mo, very direct po yung pag-uusapan ninyo dito. Talagang ilalatag mo, fire signs, kung ano ba yung kailangan mo. We have Ten of Rods. Ito ka naman nakikita ng mga tao na makakausap mo ngayon regarding your finances na nai-stress ka. Ayan po. So, yung iba sa inyo, ayan, pwedeng stress talaga kayo kasi ang dami-dami niyong responsibilities, ang dami-dami ninyong bayarin. Kaya ito yung nakikita nila sa'yo, nai-stress ka. Alam mo yung ginagawa mo, yet nai-stress ka pagdating sa finances mo. So, pwedeng you are asking for help. Wala pong masama dyan, fire signs. Lalo kung may makakatulong naman talaga sa'yo pagdating dito sa iyong kaperahan. Tignan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin kay fire signs. Aries, Leo, Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have released resentments about money. Ayan. Sabi dito, yes, the money system of the world can seem upsetting. But holding resentments about finances just pushes your abundance away. Instead, see money as a tool you can use to better the world. And this shift will help you attract support and golden opportunities. So, tools lang po or isang tool lang ang pera para makatulong kayo, para matulungan ninyo yung sarili ninyo. Ayan po. Para kasi 'di ba yung iba nagagalit, oh, yung pera, pag nagmukhang pera ka, pag ganito, greediness, money is the root of all evil, 'di ba? Yun yung sinasabi nung iba. Hindi eh, nasa sa inyo po yan kung paano nyo ba gagamitin yung pera. At huwag nyo daw tong tignan as, yun nga, as money is the root of all evil. So, huwag nyo tignan yun. Okay? Oo, ang pera ay pwedeng makatulong kayo, 'di ba? And it will help you attract large amount of money kapag naging positive thinking talaga kayo. Kapag iniwasan niyo yung mga ganyan na you are poor, 'di ba? Yung mindset natin, ibahin natin pagdating sa money. Yes, kailangan po natin maging practical. Kailangan natin maging mabuhay sa reality na yes, kailangan natin ng pera. Hindi ba? Ramdam na ramdam niyo yan, lalo na kung napakadami ninyong responsibilities. Tingnan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin kay Fire Signs, Aries, Leo, Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have Between Worlds.
So, pwedeng tignan mo, oh. Meron pagbabago dito pagdating sa life ninyo. 'Di ba ito black and white, tas ito nagkakakulay na. So, pwede po yung mga goals ninyo in life ay nagagawa nyo na. Yung mga goals ninyo in life ay unti-unti na pong nangyayari. So, nagkakakulay na talaga siya. Hindi na lang siya puro drawing. Kung meron po kayong mga pinaplano dito, fire signs, maaaring nagkakatotoo na siya. Nagiging reality na siya. Yung mga minamanifest nyo lang before, yung mga pinagdarasal nyo lang, nagiging totoo na. Tignan po natin pagdating sa love life. Kamusta po ang love life, Spirit Guide? We have the Hanged Man. So, ito yung iba sa inyo, feeling stuck pagdating sa relationship. It's either you feel stuck with your person, parang nakikita mo or wala kang nakikitang pag-unlad, pag-angat, pag-move or pag-level up ng relationship. For some of you, parang kung ano kayo 5 years ago, ganun pa rin kayo ganun pa rin kayo ngayon. So, parang ano ba, hanggang dito na lang ba yung relationship nyo? So, yan yung mga iniisip mo ngayon. Tignan natin. Ayan. Tapos meron dito, parang hindi na ba kayo happy? Siguro, meron na lang kayong mga kinoconsider, kaya nandito pa rin kayo sa relationship. The Phoenix. Okay, so kailangan nyo mag-usap ng person mo. Kailangan nyo pag-usapan. Okay, ano ba yung gagawin ninyo dito sa relasyon ninyo? Hanggang dito na lang ba or ile-level up natin? So, kailangan po may pag-uusap dito kasi meron naman tayo ditong new pace pagdating sa relationship ninyo and we have also rekindle. So, pwedeng may magkakaayos dito. Baka ayan, di kayo nagpapansin na nasa iisang bahay kayo pero wala kayong imikan. Parehas kayong naka-online pero hindi kayo nagpapansinan. So, parang alam mo yung nagtitiisan kayo. Parang nagpapakiramdaman kayong dalawa ng person mo ngayong araw na ito. Maraming maraming salamat po at ito yung lucky number mo, number 3. Mag-ingat po kayo always and more blessings to come. Bye-bye!